Kumusta kaibigan? Narito na ang part two sa pagpapatuloy ng ating kwento ng Terminal List Movie Series. Sobrang salamat nga pala sa mga nanood ng part one. Kaya narito na ang part two. Sa mga hindi pa nakakapanood ng part one, ilalagay ko ang link sa comment section at yun muna ang panoorin nyo para mas detalyado ang bawat eksenang mapapanood nyo. Kaya tara na at simulan na natin to. Makikita si Reece na sinisimulan na ang kanyang paghahanda para sa pagtugis niya kay Marcus Boykin. Pumwesto siya sa isang tagong bahagi ng bundok at matyagang naghintay hanggang sa makita ang kanyang target. Nang makita niyang paparating na si Marcus, agad niyang pinwesto ang kanyang sniper rifle. Dahan-dahan niya itong itinutok at nang magkaroon ng magandang pagkakataon ay agad niya itong pinaputukan. Tinamaan ang target na naging dahilan ng pagtagilid ng kanyang sasakyan. Pagkatapos, agad na nilapitan ni Reece ang wasak na sasakyan at nadatnan si Marcus na naghihingalo. Sinamantala niya ang pagkakataon upang makuha ang cellphone nito at kinuha ang lahat ng impormasyon na maaaring magamit niya. Matapos makumpirma na kumpleto na ang lahat ng datos na kailangan niya, pinuntahan ni Reece ang kanyang susunod na destinasyon. Ito ay sa Mexico. Sa panahong iyon, humingi siya ng tulong sa kaibigan niyang Navy na si Liz Riley at magkasama silang naglakbay sa isang mapanganib na misyon upang alamin ang katotohanan sa likod ng pagpatay sa kanyang pamilya. Bago umalis, tinawagan ni Reece si Ben at ipinaalam ang kanyang plano. Pagkatapos ay binura niya ang pangalan ni Marcus sa kanyang listahan ng mga target. Sa ibang eksena, sa F B I headquarters, pinangungunahan ni Agent Tony ang kanyang grupo sa pagsusuri ng footage ng kamakailang pamamaril sa kalye. Habang pinag-aaralan niya ang video, mabilis na napagtanto ni Tony na ang bumaril ay si Reece na lubhang bihasa at may malawak na karanasan sa labanan. Nalaman din niya na na-deploy na ito sa gera ng walong beses at nakatanggap na ng maraming parangal. Ngunit determinado pa rin si Tony na hawakan ang kaso nito. Kaya inutos niya sa kanyang team na imbestigahan kung sino ang kasama ni Reece sa sasakyan noong insidenteng iyon. Samantala, ipinagpatuloy ni Katie ang kanyang pagsisiyasat tungkol sa Project R D forty-eight ninety-five at sa mga kumpanyang konektado rito. Ngunit bigla siyang nabulabog nang dumating ng hindi inaasahan ang kanyang kapatid na si Brian kasama ang kanyang mag-ina. Sa kabilang banda, mayroong pagpupulong sa Capstone Industries kung saan ibinulgar ni Steve na may mga budget cuts at reallocation sa Pentagon na nagpapalala sa kanilang sitwasyon at maaaring maapektuhan ang kanilang kumpanya. Samantala si Elias na planong bumili ng New Bellum ay naantala ang pagdating dahil sa mga panganib na dulot ng pagkamatay ni Saul Agnon. Pinayuhan naman ni Steve ang kumpanya ng New Bellum na maging mapagpasensya at ipagpatuloy lamang ang proseso ng kanilang pagbebenta. Ngunit si Mike, ang pinuno ng New Bellum, ay nagdududa sa pakikipagtulungan niya kay Steve dahil sa pagkamatay ni Saul Agnon na deputy director ng Capstone. Kinabukasan, dumating sina Reece at Riley sa Mexico kung saan sinalubong sila ng mag-asawang Marco at Paula na mga kaibigan ni Reece. Nagkaroon sila ng masayang tanghalian habang nagkukwentuhan at nagbabalik tanaw sa mga nakaraan. Ipinahayag ni Reece kung gaano niya kamahal ang lugar na iyon dahil napakahalaga nito sa kanya. Pagsapit ng gabi, hindi maiwasang maalala ni Reece ang nakaraan, ang mga sandali na masaya na naglalaro doon ng kanyang asawa at anak. Maya-maya, kinontak ni Reece si Katie upang tanungin ang progreso tungkol sa Project R D forty-eight ninety-five. Ayon sa investigasyon ni Katie na dalawa sa kanyang mga kasamahan ay mayroon ding tumor. Nang madaling araw, nagising si Reece dahil sa matinding sakit ng ulo na nagdulot ng panibagong ilusyon tungkol kay Lucy. Sa kabila ng matinding kirot, naglakad siya papunta sa labas at doon niya nakita sina Penn, Marco at Riley. Dito ay nakatanggap siya ng magandang balita. Ibinunyag ni Marco na natuntun na ng kanyang mga tauhan ang taong responsable sa pagpatay kina Lauren at Lucy. Samantala, sa lugar ni Katie, dumating ang mga F B I agent na pinamumunuan ni Tony upang magtanong tungkol sa kinaroroonan ni James Reece. Mariing ipinagtanggol ni Katie si Reece at iginiit na wala itong kasalanan sa pagpatay sa kanyang sariling pamilya. Hinimok niya si Tony na kausapin si Saul Agnon at tanungin kung paano nagawa ng Capstone Industries na magkaroon ng brain tumor ang isang platoon ng Navy SEALs na kinabibilangan ni Reece. Sinabi naman sa kanya ni Tony na patay na si Saul Agnon na lubha namang ikinagulat ng babae. Sa huli, iniwan ni Tony ang kanyang business card kay Katie kung sakaling malaman nito ang kinaroroonan ni Reece. Pagdating ni Rich sa kanyang opisina, agad niyang nilapitan si Steve at sinabi ng may pag-aalala na nanganganib ang buong negosyo nila dahil sa panukalang budget ni Miss Lorraine, ang Minister of Defense, at Senator Joe Pryor na isang pangunahing decision maker. Inutusan naman ni Steve si Rich na iharap sa kanya si Senator Pryor, umaasang makakahanap sila ng paraan upang malutas ang paparating na krisis. Samantala sa Mexico, makikitang nagpaplano si Reece at ang kanyang grupo upang pabagsakin ang mga taong responsable sa pagpatay sa kanyang pamilya.
Sa pamamagitan ng mga koneksyon ni Marco, nalaman ni Reece na ang salarin ay isang hitman na nagngangalang Nobes na nagtatrabaho para sa lokal na drug cartel. Binanggit ng tauhan ni Marco na kamakailan lamang ay nakapagtamo ito ng malubhang sugat sa kanyang braso, katulad ng pinsalang nagawa ni Reece sa salarin sa kanilang engkwentro sa klinik. Iminungkahi ng tauhan ni Marco na magagawa nilang mapatay agad si Nobes sa malayuang pag-atake sa pamamagitan ng sniper rifle. Ngunit tumanggi si Reece at nais niyang makaharap ito dahil nais niyang ipadama rito ang sakit na ginawa niya habang pinapatay ang kanyang mag-ina at ang kanyang plano ay atakihin ang buong kartel kasama si Ben. Gayunpaman, nais ding sumama ni Marco sa misyon upang tuluyang maalis na ang mga masasamang tao sa Mexico. Ngunit habang nag-uusap sila tungkol sa kanilang plano, bigla namang nakaramdam si Reece ng matinding sakit ng ulo hanggang sa mawalan ito ng malay.
Reese? Okay lang ako.
Pagkatapos, lumabas sa kanyang medical result na mabilis lumaki ang kanyang tumor sa ulo. Inirekomenda ng doktor na sumailalim si Reece sa isang biopsy. Ngunit kung sasailalim siya sa operasyong ito ay aabot ng anim hanggang siyam na buwan ang kanyang pagpapagaling. Sa kabila ng seryosong kalagayan, ayaw pa ring sundin ni Reece ang payo ng doktor at humingi lamang ng gamot para maibsan ang matitinding pananakit ng ulo dahil mas prioridad niya ang pagpapatuloy sa misyon para ipaghiganti ang kanyang pamilya. Dahil sa lumalalang sakit ni Reece, nag-aalala sina Ben, Riley at Marco kung kakayanin pa niya na isagawa ang operasyon laban sa kanilang target. Ngunit sa kabila ng lahat, determinado pa rin si Reece. Habang inihahanda ni Reece ang kanyang mga armas sa kanyang silid, dumalaw sa kanya si Paula at nakiusap na kung sakaling makaligtas siya ay huwag na siyang bumalik kapag natapos ang misyon. Naiintindihan nito na naghahanap siya ng hustisya para sa pagkamatay ng kanyang pamilya. Ngunit hiniling din nito na huwag nang idamay ang kanyang mga kaibigan at pamilya sa napakadelikadong laban. Kinabukasan, nagsimula ang misyon ng grupo upang lusubin si Nobes sa gitna ng malakas na ulan. Mabilis nilang napabagsak ang isa sa mga tauhan nito at dahan-dahang umabante papunta sa kanyang kuta. Gumawa ng diversion si Ben sa pamamagitan ng pakikialam nito sa radyo, dahilan upang lumabas sa kanilang pwesto ang ibang mga tauhan ni Nobes. Paglabas ng mga ito, mabilis silang pinabagsak ng grupo ni Reece habang nasa open area. Habang papalapit sila sa shooting zone, patuloy na tumutulak ang grupo ni Reece pasulong at isa-isang pinapabagsak ang mga kalaban. Lalong tumindi ang putukan at naganap ang mabangis na bakbakan laban sa mga tao ni Nobes.
Sa kabila ng panganib, napatunayan ng grupo ni Reece na sila'y lubhang biyasa at sanay sa digmaan, kaya't nakuha nila ang kalamangan sa labanan.
Reloading. Hindi.
Nailigtas pa nila ang ilang batang bihag ng kartel.
Ako na sa mga bata! Go!
Maya-maya, habang papalapit sila kay Nobes, tinamaan ng bala si Ben, ngunit sinabi nito na ayos lang siya.
Ben, ayos ka lang! Ayos ako!
Nang maabutan niya si Nobes, binaril niya ito, ngunit hindi niya ito tinuluyan. Dahil sa matinding paghahangad ng paghihiganti para sa pagpatay sa kanyang asawa at anak, walang awang binugbog ni Reece si Nobes hanggang sa mawalan ito ng malay. Hinila niya ito palabas, pagkatapos ay sinabit niya ang lalaki. Dito ay ginawa ni Reece ang napakabrutal na pagpapahirap sa kanya. Unti-unti niyang naranasan ang sobrang hirap hanggang sa tuluyan siyang mamatay. At sa wakas, naipaghiganti na ni Reece ang kanyang mga mahal sa buhay. Samantala, sa ibang eksena, makikitang nag-e-enjoy sina Katie at Brian sa tabing dagat nang samantalahin naman ni Katie ang pagkakataon upang humingi ng paumanhin sa nangyari sa bahay nito. Sa kabutihang palad, naintindihan naman siya ni Brian at hindi ito nagalit. Bigla namang tumawag ang kaibigan ni Katie at may daladalang nakakagulat na balita tungkol sa New Bellum Pharmaceuticals na nakuha na ni Steve Horn at inilipat sa military sectors kasama ang malaking kontrata sa U S Department of Defense. Ang kumpanya na gumagawa ng gamot para sa anim na sangay ng militar ay ibebenta na ngayon sa napakalaking halagang seventy billion dollars. Agad na nabahala si Katie at nagmamadaling umalis ng bahay ni Brian. Ang hindi niya alam ay minamatyagan siya ni Tony at ng kanyang team mula sa labas. Balik ang eksena kay Reece habang naghahanda siya na lisanin ng Mexico pabalik sa Estados Unidos. Nilapitan siya ni Ben at iniabot ang isang file ng may detalyadong impormasyon tungkol kay Steve Horn. Nagpasalamat siya sa tulong at naramdaman niya na mas handa na siyang harapin ngayon si Horn. Bago umalis, naglaan si Reece ng oras para magpaalam kay Marco at sa kanyang pamilya at ipinahayag ang pasasalamat sa kanilang tulong sa matagumpay na pagtatapos ng misyon. Bilang tanda ng pagpapahalaga, binigyan niya si Marco ng isang armas na minana pa niya sa kanyang ama.
Pero sa tatay mo to, hindi ko matatanggap, Reece. James.
Habang nakasakay sa eroplano, bumalik ang kanyang alaala sa nakaraan. Makikita ang eksena sa Najaf, Iraq noong two thousand seven kung saan si Riley ay isang non-commissioned officer na agarang humingi ng tulong kay Reece sa gitna ng laban. Bagaman hindi makapagbigay ng air support si Reece, pinamunuan niya ang kanyang mga tropa papasok sa warzone upang iligtas si Riley. Pagdating sa lugar, mabilis niyang natagpuan si Riley habang ito ay nangihina na dahil sa mga natamo niyang sugat sa laban. Dito ay pinawi ni Reece ang kaba ni Riley at ipinangako niya na ibabalik siya sa kanilang bansa. Sa isang nakakagulat na pangyayari, bigla namang lumitaw si Lucy at tinanong siya kung magiging maayos ba ang lahat. Bigla naman siyang nagising mula sa kanyang pagkakatulog at napagtanto na ang lahat ng iyon ay panaginip lamang kahit na pakiramdam niya ay totoo ang lahat. Sa sandaling iyon, napagtanto ni Reece na nasa eroplano pa rin siya kasama si Riley habang nahihirapan sa matinding sakit ng ulo, uminom siya ng gamot at muling tumuon sa kanyang misyon at nireview nito ang listahan ng kanyang mga target. Samantala sa Capstone Industry, nakipagkita si Mike kay Steve, ang pangunahing shareholder ng kumpanya. Inalok niyang ibenta ang R D forty-eight ninety-five Research at ang patent nito kay Steve habang pinananatili ang pagmamayari sa kanyang sariling kumpanya na New Bellum. Sa ibang eksena, iminungkahi ni Reece kay Riley ang direktang pag-atake sa Capstone Industries Tower. Ngunit tumutol si Riley. Binanggit nito ang mataas na presensya ng mga sibilyan sa Financial District dahil kinukonsider niya na maaaring mayroong madamay na mga sibilyan sa kanilang gagawing pag-atake. Ngunit nagmatigas si Reece at sinabi niya na hindi niya idadamay ang ibang tao sa kanyang paghihiganti. Pagkatapos ay nagpasya siya na gumawa ng investigasyon sa lugar upang makakalap pa ng higit pang impormasyon. Pagdating sa lugar, nakita nila Reece at Riley sina F B I Agent Tony at ang team member nito na si Mackenzie na pumapasok sa gusali. Sa loob ng gusali, pinuntahan ni Tony si Steve at tinanong tungkol kay Gordon, ang hitman na napatay ni Reece noong nakaraang araw. Kinumpirma ni Steve na siya ay kabilang sa kanyang private military, ngunit hindi nakaduty si Gordon noong mga panahong iyon. Samantala, dumating si Katie sa opisina ng New Bellum upang interviewin si Mike. Sa panayam, ipinahayag niya ang kanyang kuryosidad tungkol sa aktibidad ng New Bellum mula nang makuha ito ng Capstone Industries. Tinanong niya si Mike tungkol sa desisyon nitong ituon ng pansin sa pagdedevelop ng military-grade night troops sa halip na sa dating larangan nitong pananaliksik. Gayunpaman, iniiwasan ni Mike ang mga tanong at nagpaalam upang pumunta sa banyo. Hindi naglaon, sinundan siya ni Katie at hinarap tungkol sa kanyang pag-aalala sa mga aksyon ni Steve laban sa kanyang kumpanya.
Tinanong din niya si Mike tungkol sa Project R D forty-eight ninety-five at ibinunyag na nagdulot ito ng tumor sa mga Navy SEALs na na-injeksyonan nito. Bilang tugon, nilinaw ni Mike na hindi pa nararating ng proyekto ang human trials, ngunit mariing tinutulan ni Katie ang pahayag niya at ipinakita ang nakakatakot na katotohanan. Ang proyekto ay nasubukan na sa isang platoon ng Navy SEALs na nawala noong kanilang misyon. Nang marinig iyon ni Mike ay nagulat siya at hindi na makapagsalita at hindi siya tiyak kung ano ang ibig sabihin ni Katie. Bago umalis si Katie, iniwan niya ang kanyang contact information kay Mike. Hinikayat siyang makipag-ugnayan kapag handa na siyang pag-usapan ng mga bagay. Ngunit paglabas ni Katie ay hindi niya alam na minamanmanan pa rin siya ng mga tauhan ni Tony. Pagkatapos ay sinundan siya ng mga ito pagkaalis niya. Samantala, si Reece naman ay patuloy pa rin ang pagsisiyasat sa paligid ng lugar. Ilang sandali lang, bumalik siya sa headquarters ni Riley at agad na pinag-usapan ang kanilang susunod na hakbang. Habang sila ay nag-uusap, napansin ni Riley na nanginginig ang mga kamay ni Reece, isang malinaw na palatandaan na mayroong mali. Sa kabila ng kanyang kondisyon, iginiit ni Reece na ipagpapatuloy nila ang kanilang misyon. Samantala, natuklasan ni Reece na minamanmanan ng F B I si Katie. Nag-aalala siya sa kaligtasan nito, kaya't pinayuhan siya ni Reece na mag-ingat. Kinabukasan, minomonitor ni Steve ang negosasyon para sa pagbili ng New Bellum ni Elias at ang iba pang opisyal ng kumpanya. Ngunit nang tinanong ni Steve ang halaga, bigla na lang inutusan ni Elias ang lahat na lisanin muna ang kwarto, kabilang si Mike na pinuno ng New Bellum, ang kumpanyang nais bilhin ni Elias. Sa puntong iyon, nabigla at nalito si Mike sa mga plano ni Steve at hindi niya alam kung ano ang susunod nitong hakbang. Dahil nag-aalala sa impormasyong kanyang nalalaman tungkol sa Project R D forty-eight ninety-five, nakipag-ugnayan si Mike kay Katie at sinabihan niya ito na magkita sila. Pinayuhan naman siya ni Katie na iwan ang kanyang cellphone upang hindi siya matrack ng mga tauhan ni Steve. Pagkatapos nilang mag-usap, bumalik si Mike sa kwarto ni Steve upang humingi ng paumanhin sa gulo na naidulot niya sa negosasyon sa presyo. Humiling din siya ng pahintulot na umalis na at makauwi. Ngunit ilang sandali lamang, pumasok ang isa sa mga aide ni Steve at inulat na ginamit ni Mike ang internal server at kinopya ang ilang data. Pinaghihinalaan nila na maaari nitong ilabas ang impormasyon sa media. Samantala, naghanda si Katie para sa kanilang pagkikita ni Mike, dala ang baril na ibinigay sa kanya ni Reece sakaling magkaroon ng kaguluhan. Sa ibang eksena, lumabas si Steve mula sa kanyang opisina sa tower na may kasamang napakaraming armadong gwardya. Ngunit napansin ni Reece na tila may kakaiba dahil ang isa sa mga escort vehicle ni Steve ay dumaan sa ibang ruta. Samantala, ang F B I agent na si Tony ay sinundan ang sasakyan ni Steve habang si Reece naman ay sinundan ang kabilang sasakyan na patungo sa istasyon ng tren.
Doon, nakipagkita si Katie kay Mike at ibinunyag na ang Project R D forty-eight ninety-five ay nilikha upang alisin ang post-battle trauma. Nakakagulat na itinigil ni Steve ang proyekto matapos magsagawa ng eksperimento sa mga hayop. Ngunit dalawang buwan lamang ang nakalipas, natuklasan ni Mike ang pagbabago sa Market Capital Utilization Table na nagpapahiwatig na may idinagdag na mga shareholder sa kumpanya. Pinaliwanag ni Mike ang koneksyon ng Project R D forty-eight ninety-five sa mga tropa ni Reece na namatay sa Syria. Nahihirapan si Katie na maunawaan ang lahat, ngunit tiniyak ni Mike na magkakaugnay ang lahat ng ito. Samantala, patuloy na sinundan ni Reece ang sasakyan at nagulat siya nang huminto ito sa istasyon ng tren kung saan naroon sina Katie at Mike. Bigla namang bumaba ang isang lalaki sa kotse at pumasok ito sa istasyon ng tren. Hindi nagtagal, binigay ni Mike kay Katie ang isang flash drive at inutusan siyang ilabas ito sa balita kung talaga bang ang proyektong ito ang dahilan ng pagkamatay ng mga Navy SEALs. Dito ay inaasahan niya na makakansela ang kasunduan sa pagbili ni Elias para sa New Bellum. Bigla namang napansin ni Katie ang isang lalaki na tila sinusundan sila, kaya agad silang tumakas ni Mike. Ngunit nang maabutan sila nito ay binaril nito si Mike hanggang sa ito ay mamatay. Agad na tumakas si Katie at tumakbo pataas ng hagdanan, ngunit sinundan siya ng lalaki. Sa itaas, pinaputok niya ang baril at napatay ang umaatake sa kanya bilang self-defense. Habang palabas si Katie ng istasyon, isang tauhan ni Steve ang papatay sana sa kanya. Sa kabutihang palad, dumating si Reece at agad nitong dinala si Katie sa isang ligtas na lugar. Pagdating doon, binigyan ni Reece si Katie ng tubig upang maibsan ang kanyang kaba at maging kalmado habang tinatanong kung bakit siya sinusundan ng mga tauhan ni Steve. Ibinunyag ni Katie kay Reece ang lahat na ang kanyang grupo ay tinurukan ni Steve ng isang gamot na tinatawag na R D forty-eight ninety-five. Dinisenyo ang gamot na ito upang maiwasan ang brain trauma at nagpakita ito ng tagumpay sa mga daga at aso. Ngunit sa kasamaang palad, nagdulot ito ng malignant brain tumor sa mga tao. Ipinaliwanag din niya na kung magiging matagumpay ang gamot, magiging pinakamayamang kumpanya sa mundo ang New Bellum. Gayunpaman, dahil nabigo ang proyekto, napilitan si Steve na ibenta ang kumpanya upang maiwasan ang pagkalugi ng humigit kumulang labing lima hanggang dalawampung bilyong dolyar. Pagkatapos, ipinaliwanag din ni Katie kay Reece na sa nakaraang buwan ay kinuha ni Steve ang isandaang milyong dolyar mula sa kanyang share sa New Bellum at ipinamahagi ito sa iba't ibang shells company. Siyempre, hindi nagpahuli ang mga politikong buhaya sa Pilipinas at kinuha ang kani-kanilang shares sa mga ghost project. Ay, iba palang kwento to, sorry. Nang matapos si Katie sa pagpapaliwanag, napagtanto ni Reece na malamang ang mga shares na iyon ay kabayaran para sa mga tauhan ni Steve na napatay sa Syria. Hiningi niya kay Katie ang listahan ng may-ari ng mga shell companies, ngunit nag-atubili itong ibigay.
Sa huli, puwersahan niyang kinuha ang flash drive na ibinigay ni Mike kay Katie kahit na tumutol ito dahil malaking scoop iyon para sa kanya bilang isang reporter. Pagkatapos, inutusan niya si Katie na umalis na sa San Francisco at iniwan niya na ito. Samantala, kinontak ni Reece si Ben na mahimbing na natutulog ng mga oras na iyon. Binigyan niya si Ben ng capitalization table data na naglalaman ng lahat ng shell companies sa network ni Steve na nakinabang mula sa Project R D forty-eight ninety-five. Magagamit ni Ben ang data upang matukoy ang mga tunay na may-ari ng mga kumpanyang iyon. Kinabukasan, dumating si Rich sa kanyang opisina at tila may hinahanap. Lumitaw si Miss Lorraine, dala ang encrypted cellphone ni Rich na nakuha nito. Habang pinag-uusapan nila ang cellphone, dumating si Hazard, isang agent mula sa D C I S, at ibinunyag ang mga kahina-hinalang bayad mula kay Steve patungo sa isang account sa pangalan ng ina ni Rich. Nakakapagtaka dahil dalawang taon na ang nakalipas mula nang pumanaw ang mga magulang nito. Sa sandaling iyon, nagsimulang maghinala si Miss Lorraine na sangkot si Rich sa mga iligal na gawain ni Steve at nais siyang gamitin upang makapaghiganti. Samantala, muling tumawag si Ben kay Reece dala ang isang nakakabahalang balita. Ang mga target niyang sina Saul at Marcus ay tumugma sa mga hindi inaasahang pangalan, sina Admiral Pilar, Captain Howard at si Commander Fox. Ang tatlong lalaking ito ay hindi lamang may-ari ng kumpanya, kundi mga superior ni Reece sa Navy SEALs. Laking gulat ni Reece nang marinig ito, lalo lamang nitong pinag-alab ang kanyang galit. Samantala, sa kanilang hideout, inutusan niya si Riley na bumili ng mga kemikal para sa paggawa ng bomba. Ngunit tumutol si Riley dahil maaaring madamay ang mga inosenteng sibilyan sakaling sumabog ito. Iginiit naman ni Reece na ang E F B o Explosive Form Penetrator Bomb ay hindi ganoon kalakas at wala itong magiging collateral damage. Di nagtagal, nakuha ni Riley ang lahat ng kinakailangang materyales at mabilis silang nagsimulang gawin ang bomba. Nang matapos nila ang paggawa, nilinis nila ang lugar at naghanda para isagawa ang kanilang plano. Habang papalapit sila sa lugar, napansin ni Reece ang mga convoy ni Steve na nakaparada sa karaniwang pwesto nito sa tapat ng opisina. Pagkatapos, inutusan niya si Riley na magbantay habang siya ay nagpapatuloy sa kanyang misyon. Samantala, sina Tony at Mackenzie ay naghanda rin at pumwesto malapit sa opisina ni Steve bilang paghahanda sa maaaring mangyari. Kapansin-pansin na maraming reporter ang nagtipon na nais makakuha ng detalye sa malaking kasunduan sa pagitan nila Steve at Elias. Makalipas ang ilang sandali, lumabas si Steve mula sa gusali ng kanyang opisina kasama ang kanyang mga armadong gwardya. Isa sa mga reporter na naroon ay si Katie na nagko-cover ng naturang event.
Kinausap niya ang media at nagsalita tungkol sa pagkamatay ng isang kasamahan sa kanyang kumpanya. Samantala, napansin ni Tony ang isang kahina-hinalang sasakyan sa malayo na nagdudulot ng trapiko. Agad na tumungo sina Tony at Mackenzie papunta sa kotse. Hindi nila alam na bahagi iyon ng plano ni Reece at inutusan si Riley na lumikha ng diversion. Ilang sandali pa, inilapit ni Reece ang kanyang kotse na kargado ng mga pampasabog. Maingat na itinabi ito sa escort vehicle ni Steve. Pagkatapos ay hihintayin na lamang ni Reece si Steve na sumakay sa kanyang sasakyan at sa kanya ito papasabugin. Ngunit nagkaroon ng aberya. Biglang humarang si Katie at kinumpronta si Steve. Dahil dito, napigilan si Steve na makapasok sa loob ng kanyang kotse. Pagkatapos ay pinigilan ng mga bodyguard si Katie na makapagtanong pa kay Steve. Nang akmang nakapasok na si Steve sa loob, paalis na sana si Katie nang makita niyang naroon sa kabilang bahagi ng sasakyan si Reece. Napansin ni Steve ang direksyong tinitignan ni Katie at nakita niya rin si Reece. Nang mga sandaling iyon, agad niyang naramdaman na mayroong panganib. Sumigaw siya at mabilis na isinara ang kanyang sasakyan, ngunit agad namang inactivate ni Reece ang bomba. Sa tindi ng pagsabog, tumilapon si Katie at tuluyang nawasak ang sasakyan ni Steve. Samantala, sa kabila ng matinding sunog at pinsala, milagro namang nakaligtas sa pagsabog si Steve na ikinagulat ng lahat. Nang malaman ni Reece na buhay pa si Steve, inihanda niya ang kanyang armas at agad siyang hinabol. Ilang segundo lang, napatumba niya ang mga bodyguard ni Steve at walang awa niyang pinagbabaril si Steve hanggang sa mamatay. Matapos ang matagumpay na pagpatay kay Steve, agad na tumakas si Reece sa lugar. Ngunit hindi nagtagal ay hinabol siya ng F B I na pinamumunuan ni na Tony at Mackenzie. Eto na naman tayo kaibigan, bibitinin ko muna kayo sa huling bahagi ng kwento. Ilalagay ko na lang ang link sa comment section kapag na-upload ko na. Bago ang lahat, baka naman pwede ako makahingi ng pabor kaibigan. Palike naman ng video. At kung nais mo pang mapanood ang susunod na part, ay pakitype naman sa comment section ang salitang Terminal List Part three. Maraming salamat sa suporta nyo at lagi kayong mag-iingat and God bless! Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang videong ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng dalawang beses para makasigurado ka.